Hello guys, ay patuloy pa rin ako sa pagbili nitong mga lumang barya guys. Pero although guys, common coins naman siya, pero binabayaran natin siya sa mataas na halaga guys. Tulad nitong 1972, 1974, ang bilihan ko niyan guys ay 1,500. At ito naman guys na itong pisong kalabaw guys, ayan, ay binabayaran ko yan sa halagang 1,000 ang isa. At itong 2 pesos na nyo guys, 1,000 din ang isa niyan. Ayan guys. Halos lahat yan guys ay may value sa akin. Pero yan guys ay binabayaran ko yan ng mataas na value. Once na mapili kita dyan sa comment section guys at may hawak ka na ganyan. Kita nyo naman guys sa mga nilalabas kong video at mga pinupunta natin na lugar. Ayan po guys ay binibili ko sa mataas na halaga. Once guys na mapili lang kita sa comment section at isa ka na sa mapalad na mapupunta natin guys. Meron nga pala guys itong pinaka reyna sa akin guys at pinaka mataas na value na coins guys. Ang nabili ko na itong silver coins guys na 50 centavos guys. Ayan. Ayan ang reina ng coins na nabili ko, napakataas na halaga guys. Binayaran ko yan guys sa halagang 50,000 guys ang isa. Ganun kataas. Kasi guys, ayun naman guys, napili ko lang siya sa comment section at may hawak siya na ganyang coins guys. Bali guys, once na lagi kang updated sa akin, nakapalo, like, share, napakataas ng chance mo guys na mabili ko sa iyo yung lumang barya mo na hawak-hawak mo dyan guys. At sa mga hindi ko pa na pupuntahan o nabibilihan, basta lagi kayong updated sa akin at napakalaki ng chance nyo na mapili ko rin kayo. At yan lang naman guys, at maraming salamat.